Good morning po. Good morning. Ano naman po, fish on. Uy, ayan. Fish on po. Fish on, ano? In mo na. Tuloy mo na. Huli. Huli. Ah, huli ka. Laki, laki po. Laki.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on, oy. Fish on, fish on. First cuts, good morning po. Good morning, first cuts. First cuts po tayo. Good morning. Dito lang po tayo sa Acacia po, sa may Super Ferry Station. Ito po, first cuts ko po. Thank you po. Aw. First cut. Good morning po. Marami pong salamat sa inyo sa walang sawa niyo pong pagsubaybay. At tayo po ay magpapatuloy sa ating pagbibigay po ng kasiyahan po sa mga tao po. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat po sa lahat ng tulong ninyo. Maraming maraming pong salamat. Yan lang po talaga masasabi ko. Wala na pong iba kundi ang magpasalamat po sa inyong lahat. Yan po, first cut. Fish na naman po. Uy, fish na naman. Ayan po. Uy, ano na sila? Parang namayat na kayo ah. Parang namayat na sila oh. Fish po, another fish on. Kaya lang po, meron tayong background na ambulansya. Ano naman po, fish on. Uy, ayan po, fish on. Uy, laki. Fish on po. Fish on na naman. Fish on po. Ganda po ng mga size oh. Thank you po.
Fish on. Malungkot <laughs> lang. Nag-iisa. Pero okay lang po. Tahimik po tayo dito. Ito po. Ay, ganda po. Lagay ko lang ko sa fishnet para kahit hanggang mamaya tayo buhay. Solo lang tayo dito. Shout out na lang po ako sa inyo. Ah, teka muna po, teka muna. At parang may kumakagat po. Ay, lali, lali, lali. Shout out tayo. Masaya po pag marami, no? Pero shout out na lang po muna tayo. Ayan. Shout out po at magandang umaga po. Shout out kay Willabs KO Official. Shout out. June Tiksay Vlog. Shout out po. Efren Castellano. Shout out po. Kelly Nago, Idol, shout out. Ang tagal niya na ano, hindi nadalaw dito. Dami dito. Shout out sa iyo, Kelly Nago. Shout out kay Gerard Laron. Shout out po. At shout out po kay Noel Cruz. Ingat po kayo dyan. Nasa ibang lugar po kayo. Shout out kay Idol Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa iyo. Shout out kay Katopay Vlog. Shout out kay Master Mike TV. Ang lalaki po ng huli nyo doon. Jackpot kayo doon. Romeo Esman, shout out. Johnny Conbriones, Mindoreñong Angler, shout out. At shout out kay Bryce TV, shout out po. From Panique, Tarlac. Sandali lang po, mga kagat.
Shoutout po kay Mang Eduardo de Guzman. Shoutout po sa inyo. Kay Kabiwas TV, shoutout. Kay Kabingwit, shoutout po. Coach ATV, shoutout. Kay ala, nakalimutan ko, nasa bibig ko na. Shoutout po kay Judith Palin Rapanot. Shoutout po. Tsaka kay Cathy Engilio. Shoutout. Werly Agustin, shoutout. Eileen Bernabe, shoutout po. At shoutout po sa mga bago po natin mga kaibigan po na dumarating. Shoutout po sa inyo. Yan po, yan. May kumikibit po. Sige, sige. Gamitin mo na. Tuloy mo na. Tuloy mo na. Ala. Huli. Huli. Huli ka, huli ka. Laki, laki po, laki. Huli, huli. Ang laki po.
Ayos ah.
Ang laki po. Ay, wala, ayusin po natin. Baka makawala pa ho, sayang. Pangulam na to.
Parang isang ulam na yan.
Pangulam na ho to. Meron pong ano sa itaas na nanonood. Shoutout pala ho. From Paniqui Tarlac, kay Idol Delphin Padilla. Shoutout sa'yo, bro. Solo tayo ngayon. Dito lang tayo sa Acacia ng Guadalupe. Hindi na ako pumunta ng ibang lugar. Shoutout sa'yo, kaibigan. Shoutout po kay Ed Vlog Mo. Shoutout po. Master. Shoutout. Shoutout din pala po kay Joel Jimmy at Santi Velasco. Shoutout. Kay John Calvo. Shoutout.
Teka muna po ah. May kumakagat po eh. Pisyo. Kaya lang po, talagang pang yung mga pang November, pang Berman po natin, oh. Kambal po.
Yes! Keep up the good work! Hallelujah!
So,
Praise the Lord! <laughs> Ultimately speaking,
God bless.
Hulk Hogan, Ultimate Warrior, Undertaker, <laughs> WWE.com. Eh, boss, ba't tinapon mo? Maliit pa? Di ba pwede yun?
Maliit pa yan.
Eh, binalik niyo rin? Bakit, boss? Maliit?
Maliit pa.
Kailangan palaki muna. Pero buhay pa yon.
Oo.
Buhay pa.
Buhay pa.
Hindi mamamatay.
Hindi.
Kasi nano yun yung hook. Sa bunganga niya.
Hindi.
Hindi masusugatan sa hook.
Sugat yun, pero buhay yun.
Gagaling. Gagaling din.
Ah.
Hindi na kung makahuli kayo mas malaki.
Salamat.
Ah, gusto yan sinuli para lumaki pa lalo.
Ah.
Ah.
Mga katsamba, yun po talagang mahuhuli po ngayon yung mga maliliit na yun. Itong pong buwan ng Berman. Hanggang sunod na ano po yan, summer po. Kung suswertein po, tuloy-tuloy. Kaya tuloy-tuloy pong pamimiwas po natin. Kaya po yung sa mga gusto maglibang po, di bali po yung mga tilapia na nahuli natin malalaki, tsamba na po yung makakuha po ng ganun, yung malalaki po. Pero talaga po ngayon, ang sumisibol po ngayon mga tilapia po, yung sibulo ngayon dito sa Pasig River, yung maliliit. Marami po, marami. Katulad nga po yun, yung nahuli na yun. Yung nagdalawa pa. Yun po yung mga sibol na bago. Ala. Kaya po, kung sino po yung gusto maglibang, dito lang po sa may ferry ho, sa Ferry Acacia, hanggang doon po sa may Tawiran. Yan, pwede po yan pwestuhan. Sa Bliss, pwede po. Doon po sa ilalim. Yan po yung pwedeng puntahan na maaaring talagang malibang po sa pamimiwas po.
Marami na po, at saka maganda po ang tubig. Maganda pa ho. Dahil ho, panay naman ang ulan, kaya ho, ang tubig papalit-palit ho. Kaya po guys, tara na po. At umpisa na po ninyo maglibang. Eh tayo naman po, di na po natin sasama dahil tayo lang naman po eh, ito, pautay. Aba, may water lily na. Aba, may water lily na sa tabi ko oh. Ito po oh. Ala, ano yan? Dito ka pa ah. Layo ka dyan. Ayaw umalis. Ayan po, yung mga water lily po, ang dami oh. Mga, ewan ko po kung saan galing po ngayon yan. Wala po nagbibigay sa atin ng idea kung saan po mga nanggaling yung mga water lily na yan. At kung gusto nyo pala ho talagang malalaki ho, PM nyo lang po ako. At tuturo ko po sa inyo kung saan po. Eh, hindi po ako makakaano ho doon dahil wala naman po tayong time na magpunta ho doon at magbabad po doon kasi marami rin po tayong ginagawa. At naghihintay din po tayo ng mga angler na nagtatanong sa akin kung saan po maganda pumwesto. Doon po sa Manggahan, marami po. Sa Buhayang Bato. Yan, doon po, marami po doon. Ison. Ay! Eto na po talaga, oh. <laughs> Kumakagat po talaga, oh. Mga pang bare month na, oh. Ito po. Dami po, eh. Yung mga tilapia bagong sibol. Sila na po kumakagat. Kaya po ang pamimingwit po natin ngayon tuloy-tuloy.
Mga pampaksiw. Yun po yung mga pampaksiw na tilapia. Doon po sa Bagong Tulay ho, doon sa may Kalayaan. Dami po doon. Nung nagsama-sama po yung mga angler po na sila Kachoy, si Chabiwas, Ronnie Cortel, Delmar Dumagit, marami po sila nahuli doon eh. At doon naman sa may Manggahan, sila Katopay Vlog, Master Mike TV, ang mga nahuli po nung Sunday, lalaki po. Doon sa may Manggahan naman. Lalaki po mga nahuli doon.
Oy, oy, fish on, oy. Fish on. Fish on po, fish on. Oy, malalaglag na. Swerte pa. Fish on. Yun, oh, yun, laki.
Makakawala na oh.
Laki niya na. Ah, ano yun na, ang laki. Yun po, oh. Galing, galing, galing.
Pero kilala.
Ayos, si Maromi ang ano ngayon. Ayun, dami na huli, oh, yun, oh. Isod muna ho tayo, guys. Mga idol, isod muna.
Kung saan nadaan ng tilapia.
Medyo mainit na po eh. Tapos ngayon naman, para namang uulan na. Ay, grabe. Hapon na ho eh. Di ba sa hapon umuulan, ayan.
Pero may, alam mo yung daan ng tilapia? Bumili niyan. Saan niya bumili?
Andyan yan, andyan lang yan, gagala lang yan, natapat lang.
Wala ko tansi.
Tapat lang yan. Kanina ka pa dyan eh. Kita mo walang... Tapat lang yan. Bagay, meron din ganon. Amoy ka ng tilapia, yung anino mo. Andyan na, andyan na. Huli na naman. Ayan. Ay, laki. Laki niyan. Marami. Laki. Laki.
Laki ah. Galing ah.
Puta, kumakagat sa akin oh. Sa kanya kumagat oh.
Tapat-tapat lang yan.
Laki. Sa akin kumakagat yun. Ah.
Malaki to!
Ah, marami bitaw. Laki oh. <laughs> Laki oh, idol. Ayan, tingin. Oh. Ayan. <laughs> Tingnan, sapsap. <laughs> Tingnan huli mo. Tingnan, pakita mo nga. Ayan, sapsap. Oh, marami. Ay, hindi, kunin niyo ba sa
Hindi, ayos lang.
sapsap? Oh, ay, laki niya, no.
Isa din oh.
Laki niya, no. Laki, ah. Isa, nakaisa rin. Pero malaki. Galing, ah. Nakaisa rin, pero malaki. Pangpulutan na yan. Ito, dito na lang po kami ngayon, oh. Tatlo po kami nandito. Ilan po, ay. Nag-dribble-dribble pa, ah. Ayan, yan. Yo. Ayan. Dribble-dribble pa. Dito ko po, dito, dito. Yan. Dito po sa gamit natin. Yun. Ayan po, yan. Dito po sa gamit natin. Laki po. Laki. Tapos ilalagay po natin sa fishnet. Ayan po mga huli. Ayan. Okay, salamat.
Ayan o, si Boyet, ayun, lumalaban pa oh. Nga. <laughs> Ala! Sapsap! Sapsap po yun oh. Akala ko kung ano yung lumalaban eh. Yung pala, sapsap. Ayan po yung mga pang Berman. Ayan, kaya po pag namingwito kayo, tiyak may mahuhuli po. Yun, yung maliliit na yun. Tsambahan na lang po yung malalaki.
Grabe itong humila.
Ito po, di ba, ano, sa simula po kanina pagbibideo natin, merong halong malaki, may halong maliit. Yun po, yan, ganun o mangyayari niyan. Pag naglibango. Nahuli ako, daldal ng daldal eh. May kumagat na, daldal pa kasi ng daldal eh, ayan. Ako wala tuloy, sayang. Daldal pa more. Oh. Pison, yan. Uy. Pison. Uy, pison. Yan po, pison, pison. Ay. Ayan po. Ayan, lalagay natin dito. Yun. Yun. Huli ka. Ayan. Sumabit pa si Boyet. Ayun po. Ayan, yan, yan, yan. Ah, tanggalin ko na. Ah. Ayan, laki ng huli ni Marami. Yan, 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 yan. Yan, yan. Oh. Ala! Nawala pa. Nawala pa.
Wala na talaga yun eh.
Pinaglaruan ba naman? Anong ginawa nyo?
Hindi ka ano maganda pagka ano.
Anong ginawa nyo? Tawa, tawa lang. Anong ginawa nyo?
Winawa, ano, wasiwas yung ano eh, yung fishing rod eh. Ay, nako. Yan, fishing na naman po. Yan. Dito ka sa cooler ni Boyet. Ah, laki. Fishing po, laki. Ay, laki. Ay, ito laki oh. Boyet, kunin mo na to, Boyet.
Yan ang kanina, yung may dugo na eh.
Ayun, basa no.
Yan ah. Laki oh.
<laughs> Sige lang. Sige lang.
Ah, akin na to.
Sige lang, oo. Pinakuha ko nga sa'yo eh. Ayun po guys. Kasi alam ni Man Romeo kung saan nakapwesto yung isda. Ngayon, sinusundan ko si Man Romy. <laughs> Nako po, sorry po. <coughs> Naubo tuloy ako. Si Man Romeo kasi ayan, alam niya ho yung isda kung nasaan eh. Kaya sumusunod lang ho sa kanya, sa likod niya lang ako. Ayun, natsambahan ko malaki. Hello po! Tatlo lang ho kami dito. Saka si Man Romeo. Alam niyo kung nasaan ang isda. Vision po. Mukhang pahiwatig, mukhang uuwi na. Ayan, nakadali rin.
Yan oh. Kadali din.
Ayun, yan.
Ay, pag may ambulansya pala bawal.
Hindi naman, kaya lang eh, ano, sasabihan.
Yung wangwang niya. Ha?
May mga buzzer tayo na ano. Makukulit.